Ay, mga kapatid, tutorial po tayo ngayon kung paano gamitin ang KUBO PRO. Open mo yung Google. Pag open mo yung Google, search mo dyan yung KUBO Pro. Pindutin mo yan, yung KUBO Pro na kulay dilaw. Pagkatapos, ilagin mo yung password at saka username na ginawa ng club president. Pagkatapos, i-open mo yung dashboard. Pwede ka dyan mag-clock. Play events, pwede ka rin dyan mag-clock. Play events, dyan makikita yung result kung pang ilang ka. Tapos dyan, pwede mo rin punta mo dyan. Pero hindi na kailangan dyan pumunta. Ayan lang, madali lang yan paano gamitin yung ano, KUBO Pro. Very simple lang. Thank you. Maraming salamat.